Ja ja re ja, ja re pawan, ja re pawan.
Alex Gonzaga, Daddy Bonoy at Mami Pinty, isinayaw ang nauso ngayon na Asoka Challenge at super bagay kay Alex ang kanyang attire.
Sananana san sanananan, ja ja re ja re ja re ja re pawan. San sananana san sanananan, ja ja re ja.
Banding kulitan ng mag-ate na sina Toni at Alex Gonzaga, matatawa ka na lang talaga sa kanila.
Galante ang mga Hapon. Uh, lalo na pag na Phil Collins nila kayo. Oy, oy, oy. Ang mga datong, ang mga anda, Gibson ng Gibson.
At di pa natapos si Alex, ginugulo si Toni habang seryoso itong nakaupo. Dumalo sina Toni at Alex sa isang event ng sunglasses at syempre hindi nila pwedeng hindi nila imomodel ang napili nilang sunglasses. Ang cute naman ni Polly habang karga ito ni Mami Toni, seryoso itong nanood ng T V.
Cute.
Habang ang Tita Alex naman niya ay iniistorbo si Polly at kinakausap ito.
Can you say tata? Tata.
Ayaw pang matulog ni Polly habang nakaupo ito sa kanyang crib at kinakausap ni Tita Alex niya.
Sleep ka na. Ayaw mag-sleep.
Patouch!
Oh, mag-sleep na.
Patouch!
Sleep na. Oh. Count the bangs. Count the bangs.
At dahil ayaw pa matulog ni Polly, plano na naman ni Alex na bibilangin ang bangs nito.
Pa, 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 pa.
Sige, sige, count the bangs. Sige.
Oh, let's count the bangs. Uh, one. Good
Nakahiga na nga si Polly pero may hawak pa rin itong laruan.
night, Peter.
Abay, paano pag yan bumangon dyan ah? Pwede na siyang bumangon.